Pasikat pa lamang ang araw ay tumungo na sa Pampanga River ang mga kawani ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R Region three at lokal na pamahalaan ng Apalit, Pampanga ngayong Martes, March twenty-six. Ang kanilang pakay, anihin ang mga bangus na inilagay sa mga fish cages noong Oktubre na nakaraang taon.
We are looking for alternative uh, uh, areas wherein our fisher folks can uh, cultivate or uh, maghanap ng livelihood through fishing. So I suggested to Sir Willie kung pwedeng uh, subukan yung uh, Pampanga River as the main area where aquaculture can, can flourish. So kaya nagkaroon kami ng fish pond dito sa may tabing ilog. At the same time, yung mismong ilog ang uh, susubukan namin gawing uh, fish pond.
Ayon sa pamunuan ng bayan ng Apalit, nakita nila na malaki ang maitutulong ng paglalagay ng mga baklad sa kabuhayan ng mga mangingisda.
Una, pinag-aralan namin kung yung galaw ng tubig, kung paano yung agos niya, kung saan siya pupwedeng ilagay ang fish cages kasi hindi pwedeng ilagay ang cages doon sa mismong ah, um, maagos kasi hindi ah, yung mga isda unang-una magiging ah, malikot ang kanilang sitwasyon. Kaya nilagay namin kung saan yung wala yung hindi ganun kalakas yung agos o walang agos.
Masaya namang ibinalita ni B F A R Bangus Focal Person at Central Luzon Director Wilfredo Cruz na naging matagumpay ang breakthrough project na ito.
Dahil for the first time in history ay nakapagpalaki na po tayo, nasubukan natin na pwede pala ang bangos sa cages dito sa Apalit. So napakaganda pong uh, uh, innovations nito at ito yung uh, in response dun sa ano po sa sa direksyon ng ating bagong secretary, Francisco Tiu Laurel, na makapag-establish tayo ng new areas for aquaculture. So ito na po. At ito po ay sinuportahan din ng National Bangus Program at uh, tinry po natin na uh, itong gantong endeavor para makita po natin kung pwede at napatunayan po na pwede.
Umabot sa limang daang kilo ng bangus ang naani ng Apalit L G U at B F A R Region three mula sa nasabing proyekto. Pwede muna itong pamarisan ng ibang bayan upang maisulong ang food security maging ang pag-aalaga sa inang kalikasan.
Yes, uh, kumbaga nangyari dito, uh, we set the ano, we set the example. Uh, it's uh, up for the other municipalities na gayahin, but of course kailangan may policies yung mga munisipyo dahil meron tayong mga batas pagdating sa ganito. So, at uh, ito'y tugon na rin sa ating uh, mga basura. Siyempre kung nag-aalaga na po ng isda, uh, hindi na sila magtatapon ng basura. Yes.
Unang-una, uh, encourage natin yung ano, yung mga barangay na na katabi yung ating mga dito sa Pampanga River, no? Yung barangay uh, Casinala, Barangay Tabuyok, Barangay Sugad, Barangay San Vicente, at the same time Barangay Sulipan at Kapalangan. Ang uh, barangay na yan ay malapit sa, sa ilog, no? So ang ating ano, siyempre yung ating uh, sa solid waste management talagang uh, inaano na, na, na inana, inaano natin na para maging malinis, lalong-lalo na yung ating ka, kailugan o yung ating ilog.
Malaki naman ang pasasalamat ng halos dalawang daang mangingisda na nakinabang sa nasabing proyekto.
Sana wala, hindi sila magsawang mag, magbigay ng tulong sa amin para yung mga kasama kong may alternative na pagkakikitaan. Kahit na halimbawa, hindi naman sa araw-araw, yung pagdating ng harvest na ito, meron kaming ma mapaparte kahit pa, hindi ganong kalakihan, eh, meron kaming kikitain.
Samantala, tiniyak naman ni Director Cruz na patuloy na magbibigay tulong ang B F A R Region three sa sektor ng mga mangingisda at tututukan nila ang inobasyon na sinimulan sa bayan ng Apalit.
Ah, yes po, uh, naka-ready po kami na magbigay ng mga training, mga although limited yung pagdating namin sa mga infrastructure, pero katulong naman po natin ng local government units and other national government agencies na pwedeng mag-provide ng assistance sa ating mga fisher folk. At uh, andito po ang B F A R para po mag, uh, mag-assist at uh, mag-guide para po lalo nating mapataas yung ating uh, uh, produksyon ng isda. Hindi lamang dito sa Region three, kundi sa ibang panig po ng ating bansa.
J M De Jesus, C L T V thirty-six News.